Nga.
Aray!
Sige lang, te. Kaya mo yan.
Ah! Ay!
Kung ilapit mo kaya muna, kuya, doon yung tricycle mo.
Oo nga.
Aray!
Bakit ang layo kasi?
Sabi ko doon eh, doon ako pumasok eh.
<laughs>
Nanay ko. Hmm. Aray, dahan-dahan lang kasi matagtag. Ah. Tayo, malayo. Matagtag na tayo.
Dapat nakabaliktad.
Ganyan. Ganyan, ganyan, ganyan.
Ayan, pwede na din yan.
Sa sa singit parang nagalak, naglak.
Sikip lang.
Sandali lang po. Kasi kahit anuhin niya ako, basta magalaw yung hita ko. Dahil lang, hindi ko rin kakayanin.
Alalayan mo yung ano niya, yung balikat niya.
Sige lang, bumibilo lang si ate.
Ah, ah, dahil lang, lord na lang ako. Lord.
Grabe pala ito eh.
Ah, di talaga na ano yung ano.
Hmm.
Yun ang hirap sa tao.
Aray. Ang daming sakit ito pa. Ah. Sige.
Diretso muna kuya doon sa may ano, loob, papasok doon. Para pag walang alalay si ate, di na makalakad talaga, no?
Lakad-lakad din. Pero may tungkod.
Ah, may tungkod. <clears throat> Gano'n nakatagal yan, te?
Pangatlong araw na po ngayon.
At three days pa lang.
Opo. Parang ano siya, sabi ko parang iba. Kasi nag-ano pa kami sa doktor. Pinakiramdaman ko rin, hindi rin nag, ano, hindi rin natatanggal.
Diretso pa po, diretso pa doon sa may maliit na pinto dyan sa unahan.
Ang pakiramdam ko, lahat ng lamang loob ko, nagsarakit na.
Diyan po, dyan, dyan, papasok. Dyan, te, yan.
Ay. Ay.
Dito po, yan, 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 yan.
Diyos ko. Ay.
Tapos upo na kayo doon sa may table na kulay itim.
Ay. Hmm. Hmm. Dito po.
Opo, harap lang po kayo dito banda sa ano. Yan.
Ay, nanay. Ay, Diyos ko. Sabi ko baka magsara na si Kuya, hindi ko na kaya. Okay.
Grabe na pala talaga yan, no?
Ito. Ay. Dito lang siya una kasi.
Sige, te, higa ka na, te.
Ah.
Higa ka lang.
Higa ka na.
Ilang. Mainit.
Tagal mo yan, mainit.
Hmm.
Saglit lang po, kuya.
Saan te yung ano mo te, nararamdaman na sobrang sakit talaga?
Dito po.
Yan talaga yung parang kaya hindi ka makalakad.
Mm-mm. Kasi tapos para siyang nagpunta na doon sa ilalim natin.
Oo.
Kasi nga mag, nag-ano na siya dito. Dati wala naman doon eh, dito lang talaga. Ito lang.
Lumala na, parang ganun para pakiramdam mo.
Mm-mm. Kasi bigla lang siya nung gabi paghiga namin. Pero nung hapon kasi, nag-ano pa kami ng ano, yung inanuhan ng nyug ba?
Hmm.
Nagsunog-sunog pa kami. Yan.
Hindi kaya nabati ka?
Hmm.
Naano na rin po ito pero wala na rin daw
Na ano rin?
<laughs> Natawas?
po.
Opo.
Oo.
Nawala na rin daw po yun.
Dapat ko sa kung bati, may bawas-bawas yan.
Oo.
Ay kung sa doktor, may bawas din. Napadoktor ko na rin eh.
Ah, kumbaga may napa-albularyo nyo na, napa-doktor nyo na.
Oo. Doktor na. Opo.
Pero walang napagbabago.
Wala.
Lalo pang lumalala.
Opo.
Mm, daming gamot ko na iniinom.
Mm.
Sabi ko baka ma-overdose lang ako. Dapat sa dalawang araw na yan, may ano na.
Pagbabago na, no?
Opo, pero parang lumala. Tapos yung buto natin sa dito, parang nagla, naglalak siya. Hindi siya mag, ano, kaya masyado siyang masakit. Hindi ko siya maiunat.
Sige. Sige, te. Umpisa natin. Pati sa paghiga pala, te. Hirap ka, ano?
Opo, tapos magtayo din po.
Hmm, tabi lang natin to, te. Sige, te. Tanggalin mo yung kamay mo lang, te.
Parang, <laughs> parang hindi ako makahinga.
Sige lang, te. Relax. Yan, sige lang, te. Sa saan yung sumasakit, te, pag ganyan?
Dito lang po talaga.
Yan talaga.
Mm-mm, sobra. Sobra.
Okay.
Mm. Mm.
Straight mo lang yung paa mo, te.
Mm. <laughs>
Sige lang po. Kaya mo yan. Straight mo lang, te.
Oh.
Saan yung pinakamasakit, te? Ito.
Dito. Wala dyan, kuya. Dito lang.
Sige lang, te. Straight mo lang.
Ah.
Set mo, okay.
Ah. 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 Mm.
Ito na yung gamot.
Sige lang, te.
Mm. Papang.
Okay.
Sige lang, te. Straight mo lang.
Ah.
Set mo.
Dahan-dahanin mo yung paa ko. Aray.
Grabe pala talaga.
Aray. Ah. Aray, dito na siya kasi, oh. Ah.
So, ibig sabihin, te, ito, pag dinidiinan ko,
Ah. Ah, opo.
so, sobra.
Masyadong masakit yan. Oh, ah! <laughs>
Kabila, te.
Wala.
Wala. Wala po.
So, yung dito talaga.
Ah! <laughs> Nanay.
Sige, kuya.
Wala na kagad.
Hindi, dito ka, kuya.
Wala na.
<laughs> Nanay.
Tulungan mo ako. Buga, straight lang yung ulo mo. Buga. Isa pa. Buga.
Ah! Puta. <laughs> Sorry po.
<laughs> Sige lang, te.
Sorry.
Relax lang. Isa pa.
Sorry. Mm. Mm.
Sige lang, te. Relax.
Mm.
Taas bad naman.
Mm.
Inhale. Relax mo lang, te.
Mm. Mm.
Inhale.
Mm.
Inhale, te. Buga. Dahan-dahan. Relax mo lang itong paa mo, te. Relax. Isa pa. Inhale. Buga.
Ah!
Inhale ka lang, te. Parang turo ko kanina. Inhale. Buga.
Aray. Hmm. Ang dami. Hmm.
Inhale pa, te. Ulit. Buga.
Uy. Damo ba? Hmm.
Pakiramdam mo, te.
Okay siya.
Anong okay, te?
Hmm. Yun dito po sa liig. <laughs> Masarap.
Hindi, yung pati dito, te. Mas relax, relax na konti.
Dito. Opo.
Inhale lang ulit, te. Buga.
Ah. Mm. Mm.
Inhale, te. Buga.
Ah. Mm. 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 Ah. Mm. Mm.
Relax mo lang.
Mm.
Sige lang, te. Relax lang.
Mm.
Sige lang, te. Relax.
Mm. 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 Mm.
Sige lang, te. Relax. Pag ginanito, te.
Mm. No!
Sige lang, te.
Sakit.
Relax.
Parang ginahati. Ah! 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 Ayan. Mm.
Sige lang, te. Relax lang.
Mm. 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 Mm.
Sige lang, te. Relax lang.
Mm. Oh. Ah. Ah.
Pag ganito, te.
Sakit!
Sobra.
Opo.
Sige lang, te. Relax.
Ah.
Kaya mo pa i-relax na mas relax pa dyan.
Ah. Mm.
Dahan-dahan lang.
Opo.
Sige lang, te. Relax.
Dahan-dahan lang po.
Sige lang, te.
Sakit.
Sabay mo lang.
Opo. Mm.
Sige lang, te. Relax.
Mm. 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 Masarap po yan.
<laughs> Kaya nga, dahan-dahan nga lang. Relax.
Mm.
Relax lang, te. O yan, di ba?
Mm. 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 Yan.
Hindi naman.
Parang pag ginaganyan ko siya kasi parang hindi na magsunod yung buto ko. Mm.
Ngayon sumunod na.
Mga muscle, ano ba yan?
Sige lang, te. Relax mo lang, te.
Dahan-dahan lang po.
Sige lang, te.
Ah!
Huwag kang pigilan, te.
Ah!
Para hindi masakit.
Aray! Aray! Aray!
Nabalik mo na rin, eh. Oh. Relax lang.
Nanay! Nanay! Aray!
Straight mo lang to, te.
<laughs> Nanay!
Sige lang.
Ah! Ah! Anong klaseng sakit ito?
Sige lang, te. Relax mo lang. Yan.
Ah!
Relax lang, te.
Ah!
Relax lang, te.
Ah! Ah!
Inhale ka ulit, te.
Ah!
Buga.
Ah! Ah!
Sa pati, inhale ulit. Buga.
Mm. Oh! Ah!
Isa pa, te.
Ah!
Relax lang.
Ah! Ah! <laughs> Ay, aray ko. Aray.
Hmm, sige lang, te, relax.
Ah. Ah, aray, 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 aray.
Sige lang, te, relax. Sige lang, te.
Para kasing nagmaga na yan. Ano ba yan?
Sige lang, te.
Aray.
Straight mo lang yung isa, te, para mas maano natin.
Mm. Mm. Mm.
Dahan-dahan lang.
Mm. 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 Nanay. Aray. Nanay. Nanay. Aray.
Sige lang, te, relax.
Nanay. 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 Ah, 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 ay, ay, aray, aray, nanay ko.
Sige lang, te, relax. Sa, pag ginaganyan ko, te, saan yung masakit?
Ang sakit masyado dito. Parang kinakatay na manok. Ah, aray, aray, aray.
<laughs> Eh, straight mo lang, te, yung paa mo, te. Straight lang. Straight lang ito, te.
Ay, ah, ah, ah. Mm. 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 Mm.
Sa relax lang, te, ha? Inhale ka ulit, te. Buga.
Ah. Aray.
Kabila, te.
Mm.
Relax.
Ah! Ah!
Angat ito, te, ha? Relax lang.
Ah!
Sige lang, te.
Oh! Mm.
Inhale ka lang, te. Buga.
Ah!
Sige lang, te. Inhale.
Ah!
Buga.
Ah!
Napa-x-ray niyo ba to? Hindi.
Ah! Ah!
Inhale, te. Buga. Hindi nagsabi yung doktor na pa-x-ray niyo.
Ah! Ah!
Wala na. Sabi niya, ano lang daw, parang may naipit na ano ba, na ugat.
Ah!
Pero mas maganda pa rin kung naka-x-ray. Sige lang, te.
Ah!
Huwag kang pigilan, te. Inhale. Buga.
Mm.
Huwag kang pigilan, te. Inhale. Yan. Isa pa.
Mm.
Isa pa.
Mm.
Isa pa.
Mm.
Sige, te. Inhale. Buga.
Ah!
Sige lang, te.
Ah! Ah, hindi ko na kaya.
Inhale lang, te. Kaya mo yan.
Ah!
Kasi pag binibi mo yan siya, dyan lang yan.
Ah!
Hindi ka rin niya iwanan. Buga.
Mm.
Binabantay mo, te.
Mm.
Yan. Isa pa. Isa pa, te. Okay. Relax mo lang, te. Pantay lang.
Opo.
Yan. Oh. Di ba?
Ah! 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 Aray!
Sige lang, te.
Ay! Ah! Ayan, dyan kasi masyado sakit. Ah! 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 Mm. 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 Aray, aray. Mm. Oh! Mm. Mm.
Parang wala nito, pero aray lang aray, no?
Oh! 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 Mm. Mm. Ah! Mm.
Ah! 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 Nanay! Ah!
Sige lang, te, relax.
Nanay! Ah! Ah! Ah!
Sige lang, te, relax. Relax, relax, relax. Sige lang, te, relax, relax.
Mamaya may pagkain masarap si Kuya sa'yo.
Sige lang, te.
May pakainin mo siya masarap mamaya.
Pag hindi natin sinobrahan to, te. Sige lang, te, relax lang.
May bibingka ako dito.
Sige lang. <laughs>
Mamaya, pagtapos may bibingka.
Bahay lang.
Uy.
Hmm, wala pa, naglagutok na.
Parang, uy. Oh. Oh, di ba? Saan yung sakit? Meron pa siguro yan, pero hindi na sobrang sakit na, te.
Hindi rin po siguro yan basta-basta mag-ano kasi na
Hmm. Higa ka lang, te, yan. <clears throat> Hmm, yan na.
siguro baka ano, tapal-tapalan lang ba?
Hmm.
Kasi maga siya eh. Maga po siya.
Hindi kagaya kanina na, hindi magano Oo.
Pero yung sakit kanina, ngayon.
Sobra po.
Ngayon.
Parang nagbawas na po siya eh.
Hindi nagano.
Ah, okay.
Kaya sabi ko baka daan niya na lang ba?
Pwede naman, oo.
Yan na lang.
Buga, inhale, lambot lang to. Inhale, buga.
Ah!
Hindi na siya ganun kasakit.
Yung kanina.
Di ba? Kanina pag, ano eh. Inhale ulit eh.
Yeah. Sigaw eh.
Ah!
Oh, di ba?
Kanina rinig ko
Ah!
Ngayon tayo na lang nagkakaroon.
Ah!
Last eh.
Ah!
Okay. Dito ka na sa akin. <laughs> Sige lang, okay na yan, okay na yan. Relax mo lang si ate. Hayaan mo na, pahigain mo lang siya muna. Yan.
Salamat po.
Sige te, sige te.
Kuya! Po.
Chat lang kung may ano.
Mm. Mga dalawang linggo te.
Oo.
Masakit nga yung kulani talaga.
Makulani na eh.
Mm. Nangyari din sa akin dati nung bata ako.
Hmm.
Talagang pilay-pilay ako eh. Yun lang ang maganda doon, te. No? Nakalakad ka na papunta na ng tricycle. Oo. Kanina halos dito malakad, te, no?
Ganda na pagbaba, hindi na makababa.
Pagbaba kanina, alas hindi rin makababa. Ngayon, panis.
Hmm.
Ayos na ate.
Salamat po.
<laughs> Di ba ate? Bye te, salamat din te. Okay, thank you po. <laughs>